Good morning po sa ating lahat, guys. Ako'y papasok sa looban at ako'y manglilimot muna bago pumasok sa trabaho ng tuyo na paminta na, na, na nalalaglag na sa sa lupa. Aking lilimutin at sayang din. Ipaparina din sa may mga puno ng Taiwan. Dini ko ilalagay sa bilaong maliit na ari. Siya nga pala, sisinsay muna ako din sa aking tanim na ano, kamote at pinya. Ay, ayun, buhay na yung aking ano, tanim na kamote, guys, oh. Ilang puno lang yan is uh, anim na puno laang. Tapos ayan po yung mga pinya sa panabi. At doon sa isang araw po, doon sa medyo burol na iyon, ay doon ako magtatanim uli ng kamuting balinghoy naman ang itatanim ko doon sa tabihang iyon. Kailangan ko pang dukalin para malambor yung kanyang yung laman. Pupunta na din sa puno ng Taiwan. So ayan po guys, ang puno ng pamintang Taiwan. So ako ngayon ay manglilimot ng mga tuyo na laglag na. Ano yung aking unang napulo?
Okay guys, yung aking na nalimot na tuyong paminta. Mga ilang araw na ring nalaglag kaya natuyo na siya. Ayan guys, ang aking na napulot na ano, na black pepper na tuyo na siya. Kagaya na rin guys. Oh. Ayan, tuyo na siya. Kailangan lang dito guys, matyaga kang manglimot ng laglag na tuyo na paminta. At pag nag, napag-ipon-ipon ay madami din. Kagaya na rin guys, oh, madami siyang laglag. Ayan. Ayan. Ayan, nasa, nagtatago siya sa mga ano, sa mga damo. Ayan. Ayan, para kang nanghihinguto na rin. Kailangan hanapin sa damuhan. Kaya na rin, oh. Sumabit siya din eh. Tapos ari pa. Oo, ito. Kailangan lang talaga ng ano, ng tiyaga para may nilaga. Kasabihan nga eh, kapag may tiyaga, di may nilaga. Ayan. So, ayan po guys. Oh, ito na yung aking nalimot na tuyo.
Garnish siya guys pag siya ay sariwa pa. Kaloko mo pang kahoy ka. Kulang na lang guys pumasok sa bibig ko. So ayan po guys yung aking nakuhang tuyo na na paminta. Ari naman ay may ilang pirasong sariwa pa siyang paminta. Ganyan ang tayo na rin. Ganyan ang itsura na rin pag siya ituyo na. Pwede na siyang gamitin. Ayun, may naligaw pa. Nasa ano siya, mga ilalim ng damo natatakpan. Ayan, may nalimot na akong paminta guys. Hindi ko na kailangan bumili pa ng panggamit man laang na paminta. Kasi din kasi sa Batangas guys, dito yung ma- maraming tanim na parang pinakaunang produkto nila dito yung paminta din sa Barangay Adjapo. Mas lalo dati nung medyo mahal pa po ang kilo ng paminta, bumaba kasi ngayon ang kilo ng paminta. Dati naabot siya sa five hundred or six hundred ang isang kilo. Ngayon ay kalahati na lang, mga two fifty na lang. Bumaba ng laki ng binaba ng kilo ng paminta ngayon. Ayan, may mga bunga pa siya guys. Kaya dati pag tapos na po yung putihan ng paminta, yung marami pong namumulot ng mga laglag na paminta. Pag matyaga ka lang, ang bilis din ng isang kilo. E di ga may five hundred ka na. Malaking bagay na ho yun, kagaya sa amin na mahihirap.
O sa maghapon, pag sinwerte ka, pag nakalimot ka ng dalawang kilo sa dati pang presyong five hundred, edi may isang libo ka na. O may pangbigas na, may pang-ulam ka pa. E ngayon bumaba na po ang ano, at saka marami na ring namamatay ng mga puno ng paminta. Ayan. So ayan po guys, ako ay magpapaalam muna po sa inyo at papasok mo papasok pa sa trabaho si Batanguena Bisayang Vlogger. Ang oras po ay six twenty na po. At eight thirty naman po ang aking pasok. So, ay siya, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. Sana po huwag kayong magsawang manood sa aking mga upload na video guys. At ako ay taos pusong nagpapasalamat po sa lahat ng mga viewers at sa mga manonood pa po ng aking mga upload na video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At shout out na rin po sa lahat-lahat ng nanonood. Bye bye po. See you by next upload. God bless sa ating lahat.